At dahil kaarawan na nga ni Kuya Seijan bukas mga may guys, ipinaghanda ko na ang dapat kailangan na ipaghanda. Ah, tsara lang. <laughs> So ayan mga may guys, may nga paburot na ako diyang balon mga may guys, no. So gabii na gyud kaayo diri mga may guys, nya gikan pa miglofkin mga may guys kay namili sa mga angay na dapat bilhin para naman meron naman akong ipag-prepare kay Kuya Seijan bukas sa kanyang birthday. So of course mga may guys, naan po ni akong ah thinking mga may guys kung paano ko naman gagawin itong mga balon ko nakakaiba mga may guys, no, nagamit ang bambo diri mga may guys, no. O, di ba? O, ganun lang talaga ka tik ang hunahuna ni Inday Larini mga may guys. Kung wala kayong mapaglagyan sa inyong mga balon diha, hala, kawayan mga may guys, at ganyan ninyo na nitindog na siya na mga may guys, na tulid pa sa tanang tulid kasing tulid kay Dudong Brian ninyo. Ha, charot lang. So ayan, lagyan po natin yan ng mga decoration diya sa may gilid mga may guys, no. Kay dire naman jud ko dapita magdecorate decorate sa among lamisa mga may guys. So of course mga may guys, so ayoko naman na bukas ko na lang to gagawin mga may guys kasi nga madami pa din akong gagawin mga may guys. So at least may knockout na mga may guys, no. Okay na yung decoration natin mga may guys, no. So ayan po yung eleven na to mga may guys, no. Kasi eleven na gyud si Kuya Seija ninyo mga may guys. So usually yun mga may guys, kapag may birthday dari mga may guys, na magparty-party konti si Inday Larini ninyo mga may guys, ah, magdi-decorate decorate jud ko mga may guys. So ayan, dapat unahon jud ko nag-decorate mga may guys para naman na hindi magkahirap-hirap kinaumagahan mga may guys, no. Kay mahagard na biyan ang pagmumukha nimo mga may guys. Usahay di nakakapanudlay mga may guys, mura na kag-ungo ya o pag ya, picture picture. So kinahanglan paano okay na po itong mga decoration natin, no? So of course, nandyan talaga yan sa right hand ko si Daddy Brian ninyo mga may guys, no? Todo suporta at todo tulong din na si Daddy Brian ninyo mga may guys. As ito mga may guys, gidungan na ako tanan yung okasyon mga may guys in one time in September mga may guys. Birthday Daddy Brian, birthday ni Kuya Seijan, tapos wedding anniversary namin. Nagdaghan po akong decoration mga may guys. Karon at di tag isa-isa ko na mga may guys. Gina-celebrate ko yung birthday na Daddy Brian ninyo mga may guys na ando talaga siya sa ano no, sa boat niya mga may guys, no. Tapos ngayon naman, ah, it's time for Kuya Seijan. So naa na dito diri sa gawas mga may guys, gipaglagyan ko na lang to dito mga may guys, no, na kahit naman na ano ba, like wala man to papel on decoration ay, pero giginahan man po decorate decorate mga may guys. Na naabot na po ni imong balon diri sa gawas mga may guys. Unsa naman ni Sintay Larini ninyo, nilabanan na niya mga balon-balon. Ay si Daddy Brian po na nag-ayos po na ng among electric pan nga naguba mga may guys, na nasunog na niya mga may guys. So ayan mga may guys, okay na ba yan mga may guys? Oh, di ba? Sana all na lang kita ani ni Inday Larini mga may guys. Nya mura ra bag daghan kay bisita niya. Ilan ra biya gyud mga may guys, pero okay na din yan mga may guys na kahit papaano mga may guys magdikot-dikurit po niya akong anak day mga may guys, no. Kahit kami-kami lang yun mga may guys ba, ganun talaga mga may guys, no. Ayan, dre na po ko si Braxy sige pamungkag sa akong balon mga may guys nang huslo to.
Kunuton ni among diwinde mga my guys. Ay mo kalit nang day surutoy dagan mga my guys. Ayan, nakulangan pa akong balon mga my guys, pero okay lang siguro yan mga my guys. Ay gusto po unta na ko puno, wala naman ko'y balon mga my guys. So ayan, meron po akong tinugtog dire na shrimp mga my guys at saka hotdog na din mga my guys, no, na tender juicy pa talaga na. Tapos nabili din ako kanina ng pampano na tatlo mga my guys. So tinatlo ko lang mga my guys, baka hindi po na mo maubos mga my guys ba, o di ba? Tapos meron tayong lechon belly dire mga my guys. O. Kina-prepared ko na lang to daan mga my guys para ugma mga my guys, isalang ko na lang to, no. Pahinaan lang natin to sa oven mga my guys. At saka kapag feel na feel na luto na talaga siya mga my guys, i, i ano day nato ang i pakusayo nato, pakusga ng atong oven mga my guys para totally talaga siya na mag crunchy crunchy, no. And hopefully mag ano siya, mag success siya. So ayan nga yung pinagsagol-sagol ko mga my guys, oh. Oh, onions, garlic, tapos bell pepper, tapos sibuyas, tapos liso-liso, tapos bay leaves, at saka lemongrass. Napakadaghan kay akong butang og kanang lemongrass mga my guys para mo humot gyud siya maayo niya. Wala na ba space ang among kuan mga my guys. Oy, ah, fridge. But anyway mga my guys, I hope nag-enjoy na din kayo sa video natin for tonight mga my guys, no. See you tomorrow mga my guys sa birthday ni Seijan. Thank you for watching and bye.